Hello everyone. Nandito ako sa terasa namin. Ayan. Last week maulan, ngayon maaraw. Maganda ang araw. Napakaganda ng panahon. Ewan ko lang kung naalala niyo pa yung mga halaman na yan, mga palangga. Ayan. Binidyohan ko yan noon nung tinanim yan ng asawa ko. Galing yan dito sa terasa namin. Ilipat niya. Grabe, tingnan ko nga yung video ko nito. Tinanim niya, tingnan niyo ang lago na. Tapos yun yung bahay ng ano ko, mga biyenan ko. Nandyan ata siya sa taas. Sige, tingnan natin. Ano, umalis na pala. Ayan. Yung bahay nila, mga palangga. Iyan, dyan ako nag-extra work. Nililinis ko yan 3 times a week yung bahay nila. Pero 2 hours lang. Kasi dalawa na lang sila nakatira dyan, mga palangga. Tapos alam niyo ba, mga palangga, yung palmera na yan. Gusto na yan alisin ng suegra ko. Ano, suegra biyenan. Kasi natatakot sila na masyado na siyang mataas sa bahay. Natatakot sila pag mahangin kasi sobrang hangin talaga dito sa amin banda kasi malapit kami sa dagat. Natatakot siya baka matumba sa bahay nila. Kaya gusto nilang ipaputol. Alam niyo, mga palangga, kung magkano ipaputol? 1,000 euro daw yan. <laughs> Gulat ako. Magkano yan sa pesos? Mga 55,000 pesos? Grabe, oy. Magpaputol tsaka magtapon. Magtapon, pagkatapos itapon, yan. Ganun pala dito. Magpaputol ng ganyan. Depende sa ano ng ano haba, ang haba, ang laki ng puno. Kaluka. Ayan, mga palangga. Oh, 'di ba? Ang ganda ng view ko. Maganda kasi ang panahon. Lumalabas lang ako dito sa terasa namin pag maganda ang panahon, pag ganito. Ang ganda. Shout out ko lang pala sila, mga kaabos. Ayan. Mga ano, mga kaabos Pol and Ana Vlogs. Don't forget po to subscribe and share sa kanilang mga videos. At natutuwa din kami at ando na sila sa Amerika. Ayan. Oh, madre. Ayan. Madre tsaka padre. <laughs> Ang ganda din ng panahon dito. Yung last video nyo na naka-sidecar kayo, nabigatan lang yun sa iyo si Papa kaya <laughs> hingal tsaka lumalagitik ang pagpedal kasi mabigat ka. Tama, pambata lang yun yung dapat ang nakasakay doon sa likuran.
Ayan, at shout out sa inyo tsaka sa family ni Aya Mercado. Shout out sa lahat ng nandyan sa Virginia Beach. Very, very soon, magkita-kita kits tayo dyan. Kasi, ano kasi eh, wala na akong bakasyon this year. Ang bakasyon ko, 2025 pa. Kaya, may awa ang Diyos. Y si Diyos quiere, magkita-kits tayo dyan next year. Ayan. Basta huwag kayo mag-alala sa amin dito dahil lagi kami nakaantabay sa inyong vlog. Kami lahat ng mga anak mo. At kung hindi man kami makatawag, alam mo na, puro lang kami trabaho dito. Kaya huwag kayong mag-alala sa amin. Basta lagi kami nakaantabay sa mga vlog nyo. At kayo din, pag mag-vlog ako na mag-family, ano kami, gathering dito, ayan, asahan ko din na mapanood nyo. Para naman, por lo menos, di ba, nakikita namin yung ginagawa nyo dyan. Kaya lang, yung mga kinakain nyo, nakikita ko sa video nyo, panay ang Coke. Coke! Maalat! Hindi pwede yan eh. Nag-usap na tayo yan sa telepono. Kaya, ingatan nyo palagi dyan ang inyong salud. At huwag kayong mag-alala masyado sa amin dito. Okay? At mega shout out din pala sa aking mga Txatta's Babies at sa aking mga taga-subaybay at silent viewers dyan. Maraming maraming thank you. At basta, antabayanan nyo lang palagi ang aking mga palaro, mga palangga. Bye-bye.